Ngayong araw nga pala ay unang araw ko sa pang-umaga. Kaya maaga ako gumising para maaga rin ako makaligo. Kasi maraming kaming pang-umaga, kaya mahirap na mahuli ng gising. Pagkatapos ko ang maligo ay nag-ahit na nga muna ako dyan ng bigote tsaka ng balbas para fresh tignan. May ganon. Pagkatapos ko ang i-ready yung sarili ko ay niready ko naman yung kakainin ko.
Ginagawa mo?
Nagbukas nga lang pala ako dyan ng delata ng sardinas para mas mabilis. Tsaka na lang ako babawi ng masarap na ulam kapag may sahod na. Bali may natira nga pala akong isang nilagang itlog na binili ko lang sa High Life kagabi. Yun din kasi inulam ko. Kaya ayan na nga, bali kakain na nga muna ako. At nung matapos na nga akong kumain ay bumaba na rin ako ng dorm. At dahil nga wala pa yung bus na sasakyan namin papunta ng company ay naisipan kong pumunta muna ng High Life para bumili ng favorite kong cold coffee. Alam na siguro ng marami kung ano yung favorite kong cold coffee dito sa High Life kasi every time na pumupunta ako ng High Life, bumibili talaga ako nito. At nung nakabili na ako ng bibilhin ko ay pumunta na rin agad ako sa baba ng dorm namin para mag-antay dun sa bus na sasakyan namin. At maya-maya nga ay dumating na din yung bus. At dito nga ay may payugyug-yugyug pa ako ng ulo. Dahil excited nga ako pumasok ng pang-umaga. Isang taon din kasi akong panggabi kaya na-excite ako kung ano ba mangyayari kapag pang-umaga na ako. At dito nga ay break time namin. Shoutout nga pala sa mga katrabaho ko na mga seryoso sa pagsiselfone. Ito nga pala mga bossing yung ginagawa naming product dito sa Taiwan. Blade siya ng windmill pero hindi lang windmill kasi sobrang haba niyan. 86 meters nga pala yung haba nung blade na yan. At maya maya nga hindi namin inaasahan na biglang umulan. Kaya pumasok na rin agad kami yan para magtrabaho. At makalipas nga ang 12 oras na pagtatrabaho ay uwian na. Ito yung pinakamasayang parte ng pagtatrabaho, yung uwian. Bali mga bossing, yung mga kasama ko nga pala dito sa trabaho ay mga Indiano at saka mga Taiwanese. Kaya mapapalaban talaga sa pag-i-English. So yun lang for today's video mga bossing. Ingat tayong lahat. God bless everyone.